Ano, suko na. Suko na ga, suko na. Ay, hindi pa suko. Sige. Ala, gulong. Kitkat, hayaan mo sila maglaro. Oh, mag-exercise sila bago matulog para ang sarap ng tulog mamaya. Ay, isang yun, no? Hello, baby dog. Oy, ang ganda naman ng ulong iyang pakiling-kiling ka. Uy, pakiling-kiling naman yung isang iyon doon, no? Ah, <laughs> ang ganda ng... Ikaw, gusto mo nang lumabas? Ha? Gusto na lumabas? Ayan, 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 ayan. Ay, puro ihi na yung potty tray nyo. Puro ihi na yan. At ate lilik- lilinisin na yan. Kulay nagwawalis, ha? Ay, si Kitkat pumasok na. Ya, Kitkat, pasok di. Ako ikipapasok. Talaga naman ito si Kitkat. Ayan, nagmi-milk na naman sila. Kaya naman, panay ang milk. Kasi panay din ang pasok mo dyan. Dapat eh, ano, paano ka makakaipon ng milk kung ikay panay ang pasok? Ay, ayaw naman nila, ayan, makikipaglaro sa iyo ang iyong mga anak. Oh. Ay, nakakatawa si Kitkat. O, sinasamahan ng kanyang anak. Gusto rin makipaglaro. Sige, makipaglaro ka sa anak mo. Ay, hindi ka naman pinapansin ng iyong anak. Oh. Sabi ka, laki mo daw kalaro. Ayan o, tumo, nag-alisan. Nagpunta doon. <laughs> Hindi pinansin. Hindi pinapansin si Kitkat ng kanyang baby dog.